Nasa gaan lahat yun.
Ito, ito pala yung bahay, oh.
Sabi ko sa'yo, ito yun.
Ito si Lola, ayan, oh.
Huwag kayong aalis ha. Ah, bakit po kayo naiyak, nanay? Hindi pa po kami nakakapagbigay sa inyo. Wala pa po kami niaabot. Ha? Pinapalis na kayo agad? Hindi po. Ako pa naman nauna pang mag-iyak.
Ma'am Jaylee, tara.
Deserve niya talaga yung tulong, di ba, sir?
Oo.
Ano pong...
Tara, simulan mo na.
Ay, kala ko hintayin natin na, sir.
Ah,
Of course po ay nandito sa inyo para kayo ay tulungan, kayo ay bigyan ng ng kaunting puhunan. Nandito po tayo sa ating... Nasaan na iyong anak na? Na? Sir Peter Lakan, ano po ang maitutulong natin sa nanay? Ayan, nalaglag na.
Anay, Anay, bigyan ka namin ng ano, ng munting tulong ah, sa tulong ni Ma'am Jaylee ng Media Task Force at kay Kong Erwin Tulfo. So, makikita nyo po yung mga riders na yan. Yan. Galing pa po kami sa malayo. Pumunta po kami rito para mag-ambagan at panimulan nyo sa pagtitinda. Yung mga maangkat yung mga gulay, kung ano po malilikom, yun po ay galing po sa aming puso. Ma'am Jelly, simulan mo na.
Nanay, bago po kami magsimula, may tanong ako sa iyo. Kung kami po ba ay may maitutulong, ano po ba yung tulong na gusto ninyo maiabot namin sa inyo? Bahala po kami. Pero ano po yung panginda?
Ang bahay ko po, hindi ko po mauwian, sira-sira. Sabi ko mga anak ko, umuwi, gawa daw baka may ahas na. Gumapang ho ba yung damo bago biglang bumagsak ho bahay ko?
Ah, ibig sabihin, may bahay po kayo na nasira na kaya hindi ninyo matirhan. Saan pong lugar yun?
Doon po sa kabilang iskinita
Ah, yung iskinita doon?
yung magmula po dito hanggang doon, wala po papagayo.
O kaya kayo pinatira na lang dito ng aming ng Barangay Kapitan ng Wawa?
two thousand one po ako dito nagtinda.
two thousand one. So matagal na kayong dito natigil?
Pero nagpagawa po ko ng kapiraso.
Pangulo! Nice, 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 nice. Ang galing. Namiss ka namin. <laughs> Ah.
Kilala kita mamaya. May bago tayong may bago tayong chapter ng Muntinlupa.
Ah. Ah, tama mo din.
Mm,
Kaya pakilala ka namin. Darating, darating lang namin.
ano yung ano natin?
Saan galing?
Siya, siya yung, siya yung
Sasakyan mo to?
Mm, kasama ko yung aking
beneficiary natin. Siya yung beneficiary natin. Kasi tapos diyan pa sila nakatira. Tulungan. Tapos may anak siya, lalaki, P W D.
mm,
Tapos may manu- manugang siya, P W D. Tapos yung
ano yung mga binigay natin?
ang request ni nanay, puhunan sa pagtitinda niya.
Kasi ano siya?
Magkano na naibigay natin?
So mag so, sisimula pa lang, sakto dumating din.
Nagbubulay.
<laughs>
Magkano tayo? Uh, cash lahat.
Makakatulong po ng malaki sa inyo yan. Wala ba ang helmet?
Ay, yung sombrero ni ano, ni nanay.
Ay, ito sombrero ni nanay. Yan. Kukunin natin ang sombrero ni nanay. Pero, hindi natin, nanay, pahiram po ng iyong sombrero. Oo nga, hindi kasya eh.
Ito, helmet. Pass, ito, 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 helmet. Pass the helmet.
Hindi daw kasya eh.
Yan, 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 oh.
Ayan. Nanay, akin na po ang ating helmet. Alam, yung helmet pong yan, hindi po namin yan regalo sa inyo. Mahal po yan. Opo, kung ngayon po ay limang libo, ngayon po, sa helmet na ito, magkakameron po kayo ng puhunan. O, agree ba kayo diya? Sa helmet na ito, magkakaroon ng puhunan yan. O siya, sige po.
Dito.
Atin na pong ipapasa, sa huli na ako, ang inyong helmet. Nanay! Iabot niyo po kay Sir Arnel. Mas muna daw siya. Dini, dini.
Doon, doon, doon kay ano, kay
Dito po, ipasa niyo.
Iikot na lamang.
yan, paikot.
Ayan, kami po ay nag-ambagan para po sa aming makakayanan, pambigay ng tulong kay nanay. two hundred.
Ang iya, bubuti niya, buo po.
Ayan. Ayan, dalhin niyo po Ma'am Medi doon. Ay, Ma'am Tess, ayun pa po, marami pa po doon sa dulo ngayon. Ayan po.
Mamaya na ako, mamaya na ako.
Walang mamaya, naka-video tayo.
Okay, may anak, kami.
Wala daw, wala daw mamaya naka-video.
So, ayan, umiikot po ang ating helmet para po, para po makahingi ng tulong para kay nanay. O, Jaylee, lagay ka dyan, Jaylee. Ito pa, ito pa. Kasama ako.
Ma'am Jaylee, ikaw na mag-count kung magkano.
Teka, ano? Sino ba ang secretary? Ano natin?
Ako nga po ito na hawak.
Ayan, kami po ay nakakolekta ng, ng madami-dami.
Ayan si Ate, si Ate Medi. Ate Medi, pakibilang po.
Nanay, bigay, ari po nanay, ibibigay po namin sa inyo ang helmet na ito para po sa inyong puhunan.
Kayo po ang taga-bilang.
Oh, nanay, hawakan mo ang helmet. Oh, bilangin niyo, ma'am.
Yun eh, naghahabol pa. Baka po may hahabol pa dyan. Bukas pa po ang helmet natin. Ano, wag tanggalin natin ang iyong salamin para ka naman nagtararay.
Eh, wag na kayong umiyak na, ha?
Luha ng kaligayahan.
May panimula na kayong puhunan.
Luha ng kaligayahan ni nanay.
Sir, pabuhat po kayo. Dalawang, dalawang tao. Wala, sir, yan, si Sir. Ay, meron pa yata itong bono.
Sana, nanay, walang butal. Ma'am Jaylee.
Oo nga, lagi naman eh. Kaya nagdala ko ng barya eh.
Oo.
Kay Sir Peter daw lahat ng putal na kulang ah. Nay, sapat na ba yan para sa puhunan ninyo? Malaking tulong na po ba yan?
Malaking tulong na po ito. Salamat po sa inyo lahat.
two thousand three hundred.
Ito ma'am, oh, four fifty. forty nga bundle. twenty, forty, sixty, plus forty, one hundred, two hundred, three hundred. Opo, three hundred na rin.
Magkano po lahat?
three hundred,
Ma'am,
two thousand,
one, two, three, four, five. two, five. two, five yung
two five.
Sige, yung barya.
Ere pa, at ma'am, paki ano nga po.
Talagang, nilagyan nyo talaga ng barya.
Are, two five.
Paano hindi tayo nagbibigay ng may putal eh?
Bukod yung nasa
Mukhang marami na yan ah.
Hindi, may butal na naman nga eh.
Nako!
Ay, at dahil po may putal, alam na po natin kung sino po mananagot sa pangbuo.
<laughs>
Ayan, at dalawang ayan po.
Ito yan, two five yan.
two five.
Magkano?
Sige.
two, five,
two, five,
six, seven, two, seven, two, seven,
Hindi ah. Ere, one, two, three. three hundred.
ilan ba to? two, two, eight,
Marami akong barya rito. Kumpletuhin agad natin yan.
two, eight, two, eight, two, eight, one, two, three, thirty-one, two, eight, thirty-one.
Uh.
Nako!
Nako, may butal.
Bakit may butal?
Ah! Sekjen, may butal!
May butal eh.
Ang amin pong napag, napag,
two eight thirty-one.
Oo. Ma'am, hindi po na.
Eh, dagdagan po natin. Ito po.
kontribusyonan ay, wow!
Ah, magkano na lahat?
Nag, two, two, eight,
Kami naman.
Magkano thirty-one.
Ano lang?
Magiging three eight
three, eight, thirty-one.
three eight, eh,
thirty-one.
Nako.
three eight, three eight thirty-one.
thirty-one.
May butal pa rin.
May butal pa rin eh. Oh, ito pa oh.
three eight thirty-one.
May butal pa eh.
Ah.
Four eight.
Uh, four eight thirty-one.
Four eight thirty.
May, may butal pa rin. Po, kailangan saktuin natin.
thirty-one, Diyos ko po, thirty-one. Mamaya di ba makalimutan pa.
Kung ano, Ma'am Jelly, Ma'am Jelly, kung gagawin natin ng ano, ng five thousand, magkano kulang?
thirty-one. Teka muna, two eight thirty-one.
Oh.
Ano, ah,
Ilan na? thirty-five, forty, fifty, sixty, sixty, teka muna,
Kasi hindi kami nagbibigay ng may butal eh.
Ere po, oh, plus
sixty, Diyos ko po, wala na.
Sakto.
O, sixty.
forty, plus
sixty-nine.
O, ayun na.
forty,
Two, eh, ano na?
Ano?
two nine na, two nine, two nine,
two nine.
two nine,
Two nine na.
four nine na, four nine
four nine.
Four nine.
na.
May butal pa rin.
Or nine. May butal pa rin.
four nine.
Kulang ng one hundred.
Kulang ng one hundred.
Oh, yun! Sakto, five thousand.
Saktong five thousand pesos.
Ah, yan.
Ses to ses.
Bigay na natin kay nanay. Nay, tanggapin nyo.
Iabot natin kay nanay.
At ilayo na natin yung helmet, Nay.
Ma'am, ito po.
Mamaya.
Si, si nanay, umiiyak si nanay.
Yan po, nakapag, nakapag-ipon po o nakapag uh, bigay-bigay, tulong-tulong ang aming mga ka-members ng pinagsama-samang chapter ng
Baka po manlaglag ang
Nanay.
five thousand pesos para po sa puhunan ni Nanay.
Nanay, ano masasabi nyo?
Marami pong salamat sa tulong po ninyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Maalis na po yung awa ko po. Marami pong nang-aapi dito.
Mm-mm.
Dahil mahirap po lang.
Mm. Pero Nay, mayroon na po kayong puhunan. Ano pong uh, nararamdaman nyo? Meron na kayong puhunan sa pagtitinda-tinda. Masaya po ba kayo, Nay? Nay, masaya po ba kayo? Masaya kayo. Okay. Hindi pa po tapos, Nanay. Meron pang magbibigay ng tulong sa inyo. At ito ay nanggaling naman kay Kong Erwin Tulfo.
Opo.
Kilala niyo po si Kong Erwin Tulfo.
Congressman Erwin Tulfo.
Congressman Erwin Tulfo. Ayan, ito ang bigas para po sa inyo.
Ito po ang aming surprise na bigas para sa inyo.
At, yan.
Nini tayo ikaw dyan.
Ito po yung buenas po yung
Ayan, ayan, sige.
Uh, yan.
pinamaskuhan.
Nay, may bigas na po kayo.
Ano ba yung pinamas ko na binibigay ni nanay na ay pinamas ko na bibigay pa.
Ayan. Yan.
Ayan, nanay.
Galing po iyan kay...
Galing po ang bigas na ito kay Congressman Erwin Tulfo.
At hindi pa tapos, nanay. May mga gamit pa na bigay din po.
So, meron hong tuwalya dito.
Ayan, may padala din pong
At saka kumot, Nay.
Ay, nanay.
mga towel po, nanay, at saka po mga kumot.
Nay, kumot at saka tuwalya, ano.
Oh.
At saka para hindi na mabasa yung ano mo,
Ayan.
Nanay, mayroon pa.
At para po hindi mabasa ang inyong bubong ng bahay.
tumulusot yung tubig. Trapal. Ito ang ano.
Ayan po, may malaki po kayong trapal.
Ito, Lona. Kayo na ho bahala magkabit, ano.
Ma nanay, kaya naman po ikabit ninyo yan ano, sa inyong ano. Yan. Tulungan ka naman ni, tutulungan mo si nanay magkabit. Ano ba ang iyong trabaho?
Wala po.
Ah, wala kang trabaho.
Hindi po pwede magtrabaho po na mabigat.
Hindi siya pwedeng magtrabaho. At nanay, di ba po kayo ay nakakolekta ng five thousand sa aming mga kagrupo? Ayan po ay tatapatan ni Congressman Erwin Tulfo.
Opo.
Ayan. Ito po. Magkano po ba binigay ng aming team? five thousand. Tatapatan po yan ni Congressman Erwin Tulfo. one thousand. Ah, two thousand. three thousand. four thousand. And five thousand pesos po galing sa Erwin, Congressman Erwin Tulfo sa Action Center.
Dahil sa aming ginawa, di na napigilan ni nanay ang pagluha. Batid naming ito ay sa kasiyahan at pagmamalasakit na aming ipinakita. Hindi man kami tulad ng iba na nakakariwasa sa abot ng aming makakaya, sama-sama kami sa pagtulong sa aming kapwa. Hindi dahilan ang di ka mayaman upang di tumulong. Bukas na puso't isipan ay sapat na.